Sa Bangsamoro Region kung saan kaliwat kanan na ang patayan kasabay ng BSKE, mahigit 70% pa lang ang napoproklama. Kumustahin natin ang sitwasyon sa live na pagbabalita ni Mon Gualvez sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte kung saan tatlong barangay pa raw ang hindi pa nakakapagproklama ng mga nanalo. Mon, ano pa ang nagiging balakid sa bilangan pati na sa proklamasyon?
Yes, Cheryl, ongoing pa nga rin ang ginagawang canvassing sa tatlo mula sa 39 na barangay dito sa bayan ng Sultan Kudarat. Imbis nga na sa mga polling precincts o sa mga eskwelahan, eh inilipat na dito sa gymnasium ng bayan yung naturang bilangan at canvassing ng mga electoral board matapos makaramdam sila na hindi na nga safe dun sa mga lugar kung saan sila nag-duty dahil sa kaliwat kanang insidente ng karahasan na may mga kasama pang pamamaril. At yun ang naging balakid, no? Isa sa mga naging balakid kung kaya't hanggang ngayong araw eh hindi pa rin natatapos ang ginagawang canvassing at hindi pa rin nakakapagproklama sa ilang bayan at probinsya ng Bangsamoro Region.
Huwag niyo nadagdagan yung tensyon.
Sinalubong kami ng mga nagtatakbo ang mga tao mula sa Ambulodto Elementary School sa bayan ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte kahapon.
Natakot ako doon, no?
Bakit?
Nagkaguluhan sila doon, no? Mag-uwi na lang ako.
Hindi ka pa nakaboto?
Hindi pa.
O paano yan?
Natakot ako dito.
Ayaw mo na bumoto?
Ayaw ko na. Nag-uwi na ako.
Nagkaroon daw kasi ng girian ng magkalabang kandidato sa loob ng presinto. Pinagdadampot pa ng mga pulis ang hindi bababa sa 20 pinaniniwalaang flying voters sa lugar. Bago yan, may nagtambak ng mga lupa, bato at buhangin sa main road patungo sa mga barangay ng Badak, Kusyong at Tapian. Agad naman itong naalis ng mga otoridad. Pero isang oras bago magbotohan, nagkaroon pa ng barilan sa barangay Bugawas. Dalawang botante ang napatay at sugatan naman ng limang iba pa.
Nauna yung kabilang partido, yung sa kabila naman gustong palayasin. Dahil accordingly, hindi daw sila taga-residente ng barangay. So yun, nagkainitan. Nagkasuntukan hanggang sa umabot sa barilan.
Sa barangay Kabuling sa Pandag, Maguindanao del Sur kahapon, pinahinto ng sunod-sunod na putok ng baril ang botohan. Walang nagawa ang mga botante kundi umalis na lang. Tatlo ang sugatan. Ang isang ito, iika-ika matapos tamaan daw ng shrapnel ng M79 grenade launcher. Habang tadtad naman ang tama ng bala ang pader ng eskwelahan. Blanko pa mga otoridad kung sinong salarin. Pero sa Facebook Live ng dalawang naglaban sa pagkaalkalde ng bayan, pareho nilang sinasabing sila ang biktima.
Nasa school kami with my family to cast our vote, ano, votes. Buong pamilya ko nandito kami. So pinagbabaril kami. Grabe ang putukan.
Doon, no? Tinamaan, pinagbabaril. <laughs> Pinagbabaril sa Barangay Pandag.
Kailan? Kailan? Magpa-first aid kami.
Dahil sa nangyari, iginiit ng provincial government na mas dapat higpitan ang kampanya kontra loose firearms.
Tayo po ay nalulungkot dahil nadamay ang mga sibilyan na wala namang masamang ginawa ang mga sibilyan kundi ang bumoto kung sino dapat yung talagang mamuno sa kailang barangay.
Sa Cotabato City, pulis na ang tumayong Special Electoral Board sa maraming paaralan matapos mag-back out ang maraming guro. Sa Cotabato City Central Pilot School nga, nagkaroon pa ng tulakan matapos magpumilit pumasok ang mga botante nang kontrolin ng mga otoridad ang dating ng mga tao. Hinarang na tuloy ng mga tauhan ng Philippine Marines ang tangke nila sa pinaka-gate. Nang dahil naman sa tensyon at ilang aberya, pasado alas 6 na kagabi nakapagsimula ng bilangan sa Roxas Elementary School na nakakasakop sa Barangay Rosary Heights 12. Matatanda ang dito nangyari yung galit na pagbaklas ng posters ng kandidato na nauwi sa pamamaril kung saan tatlong patay, tatlong sugatan at isang dosena ang naaresto. Sinasabing kaya matindi ang tensyon sa nabanggit na mga lugar ay dahil sa kauna-unahang pagkakataon mayroon silang kalaban sa halalan. Hindi tulad sa Maguindanao del Sur kung saan bahagyang payapa dahil 70% ng 24 na bayan ang tumakbong walang oposisyon.
So, iniiwasan po namin lalong-lalo na ang rido, no? Rido, hindi pagkakaunawaan. Gusto po namin dito sa aming pamilya at sa Maguindanao del Sur, diretso serbisyo at lalong-lalo na po yung peaceful, no?
Cheryl, sa mga oras na ito, nasa last step na itong mga teachers sa kanilang pag-duty nga ngayong halalan dahil nire-receive na ng mga taga-COMELEC yung mga election returns na kanilang na-canvassed at maaari na sila makatulog afterwards kasi sinasabi ng mga teachers last Sunday pa sila talaga walang tulog at talagang inabot na nga ng halos 2 araw ang kanilang pag-duty. Ang ilan sa kanila natutrauma na rin dahil nga sa nangyaring mga insidente ng pamamaril. Ito kasi yung sa Barangay Simuay kung saan talagang nagkaroon ng shooting incident at talaga mga pagsabog pa ng granada dahil nga ayaw ng opposing candidate or yung isang partido na dalhin yung mga ballot boxes or yung gagawing bilangan sa ibang lugar, particularly dito sa munisipyo. Gusto nila doon sa mismong school, pero ang hindi na nga feel ng mga electoral board yung kanilang safety doon, kaya naman nagdesisyon na na escortan sila ng mga police at ng army papunta nga dito sa gymnasium ng naturang bayan. At bukod dito sa bayan ng Sultan Kudarat, ginagawa pa rin or ongoing pa rin yung canvassing at returns ng mga or pagbabalik, no, or receive ng mga election returns sa bayan naman ng Datu Odin Sinsuat dito pa rin yan sa Maguindanao del Norte na isa rin sa mga napakaraming insidente ng karahasan na naitala sa kasagsagan ng halalan. Sa ating panayam sa Regional Director ng Police BARMM, sinasabi niya hindi bababa sa 6 na shooting incidents kaagad ang naitala kahapon pa lamang yan at maaari pang madagdagan daw kung sakali nga na lumabas na yung mga resulta ng nangyayaring halalan. Cheryl.
Maraming salamat at mag-iingat kayo dyan, Mon Gualvez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.